So, ayun, good morning, magandang araw. So, eto guys, welcome sa aking munting kwarto. So, ito yung kwarto ko ngayon. So, bago tayo mag-proceed sa ating video, ano, so iikot ko muna kayo sa kwarto ko. Diba, ang ganda? Tapos, meron pa tong terrace. So, ito yung bago naming bahay. So, ito po yung labas. Oo. Ayan, nasa terrace. Nasa first floor po kasi kami. Oo, di ba? Ang ganda. Oo, maganda din siya. So guys, eto, yung video natin ngayon is bakit, ano ko lang, bakit marami yung nagugustong pumunta dito sa ano, sa Poland, ano? Bakit ang daming gustong pumunta rito? So ano ba mayroon dito? 'Di ba? Kasi mostly from Middle East talagang tumatravel sila papunta dito, talagang ninanais nila or pinapangarap nila makarating dito sa Poland or kahit saang European country. Like Croatia, Hungary, Albania. And the most one is yung Poland. Marami talagang pumupunta dito. Maraming gustong pumunta rito. So guys, eto, bakit ang dami? Kasi nga po, unang-una, napakaganda ng lugar at marami pong job opportunity rito. Kapag masipag ka, kikita ka rito. Marami po dito at open po dito, pwede kang mag part-time as you like. So pangalawa, kapag ka may European visa ka or mayroon kang tinatawag na Schengen residency or let's say temporary residency ng Poland or any EU country, pwede ka na pong mag-travel sa 26 country na pasok or kasapi sa Schengen Group. Oo, ano nga ba tong Schengen Group? Ito ay samahan ng mga bansa na binuo para maging madali sa kanila ang pagbabiyahe, ang pagpapalitan ng produkto, yung mga ganong bagay. Oo. So since may mga kababayan tayo na mahilig mag-travel, so perfect place po talaga ito. Hindi lang for work, but for travel. Kasi once na meron ka ng Schengen visa or meron ka ng temporary residence card, you can travel along the 26 country na pasok sa Schengen. Pwede mong puntahan yung France, pwede mong puntahan yung Italy, pwede mong puntahan yung Hungary, pwede mong puntahan yung Spain, pwede mong puntahan yung Slovakia, pwede mong puntahan yung Albania, pwede mong puntahan yung Amsterdam, pwede mong puntahan ang Sweden, pwede mong puntahan ang ano pa ba? Marami. Marami kang pwedeng puntahan dito. Pwede kang pumunta ng Netherlands, pwede kang pumunta ng Marami, basta mga 26 country po siya. So, ayun. So, yun yung kagandahan sa mga mahilig mag-travel. Kapag nandito ka na, you can travel along Europe talaga nang hindi ka na mangangailangan ng visa. It's free visa na dahil mayroon ka na pong Schengen card. Meron ka ng temporary resident card ng bansa kung saan kasapi siya sa Schengen. Okay? So, ayun yung kagandahan nun. At isa pa guys, dito pantay-pantay. Dito kapag binabayaran yung mga empleyado is pantay-pantay bawat oras. At dito din po, kapag ka nandito ka na, kapag nagtaas dito ng sweldo, lahat po tataasan ng sweldo. Hindi po pipiliin na, oh, ikaw lang yung tataasan dahil malapit ka sa supervisor, dahil malakas ka sa manager, dahil sip-sip ka, or dahil ewan, o tataasan ka ng sweldo, yung iba kawawa, yung mga masisipag magtrabaho, na katulad ko, just joke lang. Yung mga, di ba sa Saudi, I have experienced that. Oh, may pa-English na tayo. Na-experience ko kasi yan, 8 years ako nagtrabaho sa isang company yan sa Saudi. Although okay naman yung sweldo ko kasi mataas naman. Alam mo yung tanging rason ng aming company, bakit hindi ako nataasan ng sweldo? Yung mga matataas na daw ang sweldo, hindi nakasali sa pagtaas ng sweldo. So yung mga mabababa lang yung sweldo, sila lang yung tinataasan. Which is, tumagal ka sa kumpanya, stagnant yung sweldo mo, yung mababa yung sweldo, halos maabot na yung sweldo mo, hanggang dikit na yung sweldo nyo, na mas matagal ka pa sa kanila. 'Di ba? So doon parang mayroong yung tinatawag na palakasan lang kung sino lang yung magustuhan. Or kapag ka hindi ka ganun kalapit sa mga managers mo, hindi ka nag-chuchu sa kanila, so etsapuwera ka. Kahit masipag ka, kahit deserve mo yung pagtaas ng sweldo, hindi ka nila bibigyan. O, di ba? Sasama lang yung loob mo. So, ang kagandahan dito sa Poland ay pantay-pantay, lahat kayo tataasan ng sweldo pag nagtaas ng sweldo. At good thing guys, every year, twice kaming nakakatanggap ng dagdag sweldo. And lahat po yun, mapabago man o mapaluma, lahat po yan pantay-pantay. Ganun po dito kaganda. Kaya ako noon, hindi ko man plinanong pumunta rito, pero dito ako dinala ng kapalaran. O, di ba? Dito ako dinala ni Lord, kaya very thankful talaga ako. Hindi ko nga Lubos maisip na, ayun, na-approve na yung visa ko kahit kulang-kulang yung dokumento ko, di ba? So kapag para sa'yo talaga, para sa'yo. So guys, dito ko din na realize na talagang mas maganda dito compare sa dati kong trabaho. Although mataas din yung sweldo ko doon sa dati kong trabaho with title, di ba? Kasi nga, syempre, supervisor tayo doon. So dito, helper tayo. So, although, di ba, walang titulo but still happy kasi malaki yung sweldo rito. Masaya at open na open, pantay-pantay. So, ayun po, bakit maganda dito? Ganyan po talaga. So, guys, have a nice day and good luck po sa mga papunta rito. Welcome to Poland. Dumadami na ang Pilipino rito and sana maging maayos lagi yung stay ng Pilipino. Wag sanang gayahin yung mga before na may mga bad record sa mga company, sa mga establishment dito. Kasi nga, alam mo, pag Pinoy, yung connotation kasi yung mga gumawa ng kalokohan, yung connotation lahat na ng Pinoy. Kaya ayun, nahirapan yung mga Pinoy like magkuha ng bank account. So sana maging mga Pinoy din, sana maging okay naman yung trabaho nyo. Huwag nyong gawing hindi maganda yung record ng ating lahi. So ayan, have a nice day, guys. Kung saan-saan tayo nakarating.